After nga po pala namin mag-zumba kahapon, ay naisipan nga namin dito kumain ng halo-halo dahil malapit lang yun dito. Dito po ako unang nakatikim ng kakaibang halo-halo sa Moon Chips Paris Point at second year anniversary na pala nila. Habang nag-aayos nga kami dito, ay nilibot ko muna tong kanilang tindahan at hindi pa rin nagbabago, ganun pa din, kapresentable at maayos. eleven A M na nga po pala nito nung kami nagpunta dito, kaya medyo konti pa lang yung tao. So apat nga po pala yung aming in-order na halo-halo. Nagulat ako dahil may iba na pala silang flavor. Meron na silang mais, may makapuno, may classic at yung original. So eto po yung aking mga kasamang kumain, si Ate Dina, si Ate Meli, at si Ate Chona. At syempre, mawawala ba ako sa picture? So hanggang dito na lang aking vlog. Thanks for watching!